Hello mga kaating, at dahil three days si Asumi dito sa Japan, nagpunta kami dito sa Onsen. Ang layo nga ng biniyahe namin dito mga kaating, three hours din kami nag-drive. Habang nagda-drive nga kami, pumunta muna kami sa convenient, bumili ng makakain kasi siguradong magugutom kami sa biyahe. Akala nga namin ay hindi na kami matutuloy ngayon dahil nagka-corona si Ate Bansot ko. Buti na nga lang at wala siyang nahawaan sa amin dahil kung may nahawa sa amin siguradong hindi na kami matutuloy ngayon. At ngayon nga ay papunta na kami sa aming kwarto mga kaating kasi mag-i-stay in kami dito ng one day. Yung pinakamalaking kwarto nga ang pinili ni Daddy para sa amin. Ilang beses na rin kami nakapunta dito mga kaating. Tingnan nyo mga kaating, sobrang luwag sa loob, di ba? Dati pag pumupunta kami dito, grabe yung snow. Pero ngayon nang pumunta kami, walang ka-snow-snow sa labas. Medyo nalungkot nga ako nung wala akong makitang snow. May onsen nga din pala dito sa kwartong kinuha ni Daddy. May private para sa amin. Tamang-tama kasi meron si ate. Hindi siya makakapunta sa public onsen. Mga kating, ganyan talaga yung color niyan ha. Baka isipin nyo madumi. Nakakatulong yan sa pagpapakinis ng balat natin mga kaating. Pati yung mga katikati natin ay mawawala. At pagkatapos nga namin mag-onsen sa aming kwarto ay pumunta na kami dito sa kainan upang makakain na. At ito nga ang napiling menu ni Daddy para sa amin. Ang sarap nga ng sashimi nila dito mga kaating. Pati yung meat nila sobrang sarap. Yung kahit ang taba ng hiwa pero sobrang lambot. Sabi ko nga makakakain ng walang ipin dito.
Kampai! Kampai, Yukina ate!
At sinimulan ko nang ihawin itong karne. At ngiting tagumpay naman si ate ko dahil ang karne ni Daddy binigay niya para sa kanya. Dahil kagagaling nga lang daw sa corona ni ate kaya kailangan niya kumain ng madaming madami para bumalik ang kanyang lakas. Ay naku, ang bait talaga ni Daddy. Minsan nga naiinis na ako sa ganyan niya kasi isusubo na lang niya, ibibigay niya pa sa amin. At pagkatapos nga namin kumain ay pupunta naman kami ngayon sa public onsen. Si Yukina nga ay tuwang-tuwa, excited na pumunta sa public onsen. Nagustuhan niya kasi ang onsen sa loob ng kwarto namin. Nakaka-relax daw. At nang malapit na nga kaming makarating sa public onsen, itong si Yukina ay biglang tumigil. Abay, nakakita pala siya ng mga ice cream. Kaya ang sabi niya nga ay bibili siya mamaya at isasama niya ang ate niya. Ang totoo niyan mga kaateng, bawal talagang kumuha ng video sa loob ng onsen. Pero dahil wala namang tao, sumimple ako ng kuha. Magkahiwalay nga pala ang onsen dito ng mga babae at lalaki.
Buti na nga lang mga kaating at kami lang ang tao dito sa private onsen. Ay mali pala, public onsen pala mga kaating. Pasensya na mga kaating at nalilito na ako kung ano-ano ng mga sinasabi ko.
Naalala ko nga mga kaating, nung unang lublob ko sa onsen, parang gusto ko na agad tumayo kasi feeling ko nilalaga ako ng buhay. Kasi mga kaating, sobrang init talaga. Pero ngayon mga kaating ay nasanay na rin nga ako mag-onsen. Hinahanap-hanap na nga rin ng katawan ko, lalo pag taglamig dito sa Japan. Nakakapawi kasi ng lamig mag-onsen mga kaating. Kinabukasan nga ito, lalabas kami ni Daddy para mag-almusal. At nagulat nga kami kasi pagkalabas namin may snow sa labas. Ayan nga at puting-puti ang mga paligid. Akala nga namin ay hindi nauulan ng snow mga kaating, pero sinuwerte pa rin kami kasi nakaabot kami ng snow dito sa pinuntahan namin. At ito nga si ate tuwang-tuwa sa snow. At ito na nga, kakain na nga kami. Si daddy ay tinitimplahan ako ng kape. At ito nga pala ang almusal namin dito sa aming pinuntahan. Ganito daw talaga ang mga kinakain ng hapon sa umaga mga kaating. Ang totoo niyan ay hindi ako mahilig sa Japanese food. Kaya ang kakainin ko lang ay yung kaya kong kainin. Ibibigay ko na lang kay daddy kapag hindi ko kaya yung lasa mga kaating.
Itadakimasu. Iyo, later. Nato? No, ayoko ng natto mga kaating. Kaya ibigay natin kay Daddy. Daddy, onegaishimasu. Ayoko baho. Mm. Ito na, parang boiled egg siya. Egg. Okay, okay. Tataas ko lang natin. Okay. Ayos ka na. Mm-mm. Japanese food mga kaating. And this is miso shiru. Japanese soup. Mm. Mamaya magpunta na naman kami sa onsen ni Yukina. Pagkatapos namin kumain. Salmon, salmon. Nauna kayo dito mga kaating. Bibigay ulit natin kay Daddy.
At syempre, bago umuwi, dapat sulitin ang onsen. Kaya bumalik ulit kami ni Yukina. At pagkatapos nga namin ni Yukina maligo sa onsen, ay nag-asikaso na agad kami sa aming pag-alis. At pagkalabas nga namin ay nagulat kami dahil ang lakas ng ulan ng snow. Pati ang sasakyan ni Daddy sa taas ay napuno ng snow mga kaating.
Ah! Yuki pa! Yuki pa ano? Oh, magbabay na kayo sa video. Yung isa bye-bye. Bye-bye! Dali, bye-bye, flying kiss. Flying kiss, flying kiss.
O sige na po mga kaating, bye-bye. Huwag po sana kayong magsasawa sa panonood ng aming vlog. Sa uulitin, bye-bye! Mwah!